Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Sir Ariel, magandang araw Pilipinas. Sa patuloy na pagsusulong ng modernong agrikultura, isinagawa ang Mechanization Roadshow twenty twenty-five sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E F Mechanization Program ng Department of Agriculture na naglalayong palakasin ang produksyon at kita ng mga magsasaka sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya. Bilang mahalagang bahagi ng programa, animnapu't siyam na mga samahan ng mga magsasaka at kooperatiba mula sa lalawigan ng Oriental at Occidental Mindoro ang tumanggap ng iba't ibang makabagong kagamitang pansakahan na makakatulong upang mapabilis at mapadali ang kanilang operasyon. Kabilang sa mga ipinamahaging makinarya ang four-wheel tractor with implements at village-level rice mill. Ang kagamitan na maaasahang magpapahusay sa proseso ng pagtatanim at pag-aani ng palay, pati na rin sa pagpaproseso ng bigas. Bukod sa pamamahagi ng makinarya, tampok din sa naturang aktibidad ang demonstrasyon ng paggamit ng iba't ibang bagong kagamitan sa pagsasaka. Pinangunahan ito ng Korea Agricultural Machinery Industry Cooperative o KAMICO na nagpakita ng kanilang mga makinaryang may makabagong teknolohiya. Layunin ng pagpapakilala sa magsasaka ang mas mabilis, episyente at makabago pang pamamaraan ng produksyon. Ang Mechanization Roadshow twenty twenty-five ay hindi lamang simpleng pamamahagi ng makinarya, kundi isang mahalagang hakbang tungo sa pagkamit ng masaganang ani, mas mataas na kita at mas matatag na kabuhayan para sa mga magsasaka ng Mindoro. Sa patuloy na pagyakap sa makabagong mekanisasyon, unti-unti nang natutupad ang pangarap ng isang masaganang bagong Pilipinas kung saan ang bawat magsasaka ay may kakayahang umunlad at makipagsabayan sa hamon ng makabagong panahon. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B Spirit F M Calapan City, reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide. Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro. Bueno, sa pamamagitan